Ano ba naman to? Weekend na nag-off ng asin pa ng ticket sa akin.
Ang cute, nagbigay ng diffuser.
O sige na, be.
Tulungan mo, be. Hindi niya mabuksan yan, be. Tinan mo.
Bakit dalawa kayo nagbibideo? Alam niyo bang ma-awkward siya?
<laughs>
O, di tapos na.
Tulungan nga ako.
Yung.
Ikaw maghawak, be. Alam mo kung saan ko ipaano yan? Sa ano?
Awkward yung kuko ko eh. Hindi ako makakapag-open ng mga things.
Sa YouTube ko.
Cute-cute naman. Oh, grabe yun ah.
Kanino yan, be? From?
Wala nakalagay.
Wala nakalagay? Ay, kay Ate Lunor yan. Wala daw pangalan.
Hindi yung silver, kita?
Oo, sabi niya wala daw pangalan. Wow, si Tita Lunor big time, oh.
Ganda ba?
Ang dami niyan. Siguro 13 minutes yan siya matapos. <laughs>
Baka 20 minutes pa.
Baka 20 minutes pa yan. Ay, boyfriend yun! Sabi ko na may boyfriend!
Hindi ko boyfriend yun.
Ba, patingin ko nga na. Patingin ko ng picture niya na. Sige na, patingin ko nga kung gwapo naman yan na. May boyfriend yan? Sabihin mo.
Uy, Bath and Body Works.
Wow. Kanino yan, ah?
Maganda yan. Hindi, ano, kilala ko yung ano niya, yung ano niya, Packaging.
Ano ba yun?
Bath and Body Works yun.
Ay.
Yan. I know.
Ah, oo.
Awesome.
Hindi, meron si Casey in-order niya sa online. Ito yung
Local yun.
Ito kay ate to.
Ah, wala pa dyan. Happy 21 birthday na!
Lalaki yung anak
Sabi ko na sa kanya kanina, "Look, 21." Sinulit niya pa ng malakas. Ayan yung 18 roses. No, no, no.
Oh, nasaan na yun siya? Sana inuwi mo rin yung mga baso.
Wala ba?
Lagi ako rin si mama.
Bayan man, joke lang yun.
Patola.
Patola. Saan mo ilalagay yan na kaya? Dapat may Tapos, ang sunod naman, ang kasal ni ate yung paghanda natin.
Tinatago ko yan. Yung mga bigay nga sa akin dati. Wow, may panty! Gusto ko yan!
<laughs> May panty, wala ka na kasi panty. <laughs> Sino bigay?
Kanino galing ito?
Ayun, galing yan. Ba't walang pangalan?
May kumot ka pa, be. Pwede ka na maglayas.
Wala pangalan.
Meron yan sa loob.
Uy, may tissue!
Ang
Ang cute. Kailangan ko to kapag meron ako.
Huwag, yan panglakad mo. Pero ito, kailangan natin kay Ito, te. Sa'yo na lang.
Ay, kanino kaya ito nanggaling?
Sino yan? Sino yan?
Pati yan.
Ha?
Pati yung cardigan na yun. Regalo ko yan sa kanya.
Ah, sa'yo?
May ganyan ako malaking version sa kanya maliit.
Ah, meron.
Sa kanya maliit.
Hala, si Grizzly. May ganyan ako sa bahay malaki.
Tinatawanan ka lang ni Charlie. Lagyan mo.
Ah!
Ano?
May jersey!
Akin yan ah.
Kanino galing to?
Uy, ma.
Akin yan ah, bigay ni Benny. <laughs> Minis oh. Di wow. Alam mo na. Pero saan yung boyfriend mo? Makilala mo.
Hindi ko boyfriend yun, ma.
Lo, kanina kaya sabi ni JM, yung tinamad nag-uusap na naman sila. Yung isang guy doon.
Gwapo. Hindi ka
Yung nakasayaw mo, yung ano, yung parang in check.
Nandiyan may picture sila. Ayaw kasi. Patingin natin.
Hindi ba yun?
Hindi, Maliit yung mata.
Maliit ni Jedy yun. Oo nga, jowa ni Jedy yun.
Ayun nga, ito sabi na eh. Ito yung kanina pa nang pinachichismisan ni JM. Sabi pa naman nagsasayaw sila, nag-usap sila, sabi ni JM, ito, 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 sila ba ni?
Tingnan mo, niregaluhan ako nila Estelle. Ang cute. Pamili ko pa naman sa mga mababangong bagay.
Yan, sasabihin naman ni Papa, kumuha ka naman ng gwapo na. Sasabihin na.
Uy, malinis siya ah.
Uy, matalino yan.
Malinis siya tignan.
Saan galing
Kasama
Sabi ko na nga ba, lakas ng kutob namin nung kinakasayaw mo eh.
Ano? Tawag dito.
Nag-uusap sila?
Nag-uusap sila mo?
Nung ano, nung recognition, pareho kami with honors.
Lo, tigilan mo ko kay Dadalhin mo na naman to sa bahay.
Ah, Tigilan mo ko. Ayaw na.
Ay, galing kay Jasmine.
Sino si Jasmine?
Si Jasmine yung kamukha ni Donald Trump.
Columbus.
Huwag mo pakilala yan sa akin, hindi kayo magkatuluyan yan pag pinakilala mo.
Cute, ang lambot.
Blue Magic.
Ang ganda. Ipakita mo dito sa camera
Ang dami na naman yung teddy bear. Ilalaban ka na naman.
Ilalaban ka natin, Josephine. Dapat dudumihan lang niya yan. Dudumihan lang.
Kapag uwi mo yan.
Last natin yung kay ate kasi kasama niya yung mga gamit dun. Oh.
Te, kasi alam mo Hindi, alam niya na
Kasi alam mo maganda ang pambalot ni ate.
Alam ko na kasi kung ano laman.
Siya umorder niya.
Ganda rin kaya pala.
Naghahanap ako ng Kaso wala.
Uy, teddy bear na lang.
Kaya
Ano yung gawa mo?
Kanino to?
Hala, ang cute!
Cute naman.
Ba, ang dami stock.
Uy, kay Tita Arnel lang galing, guys.
Mga teddy bear.
Kanina?
Kay Tita Arnel.
Awesome.
Wow, kay Arnel!
Napapalitan siya ng ano, ng filling sa loob.
Ay, oo. Baka may balik-balik.
Ay, gosh.
Tingnan mo ba meron cash sa loob?
Baka may cash na sa loob.
Hinalog ko.
500!
Saan?
Saan?
Ay, wala talaga kanina.
Ito, 500.
Alam mo, 500!
Tita, naghuhugot kanina. Sabi niyo, kanya,
Oo.
Pera yun, bigay Teteng.
saan ba? Sabi sa akin,
Sabi niya, bigla akong hinila ni Tita Liwaya, kunin mo regalo mo dun. Regalo niya sa akin, oh, 500.
Sino? Teteng?
<laughs> Square din. Tita Tita ba? Ay, ito, yung 500 ko yun.
Sino yan? Kay.
Ay, Tita, Tita, Tita.
Tapos anong laman dyan? Sa ano?
Hindi kanya ito galing kay Kelto, siningit ko lang kasi wala. Sabi naman sa akin, oh, regalo ko sa'yo. <laughs>
Tapos anong laman yung box mo?
Kay Kelto galing.
Ano? Oh, may mags ka na.
Kasi mahilig daw kasi ako sa pusa.
Parang arinola na.
Sana hindi nila gamitin to.
Ninong isa?
Parang arinola.
Na, ano?
Kasi favorite ko na to.
Patingin. Ay, ang cute.
Ang ganda ka mo, ma.
Ang cute.
Bigay ka na sa pusa.
Ah, para sa akin to.
Huwag niyo, akin yan.
Oh, ganda naman ito sa akin. Ang galing naman na nagbigay, joke.
Dahan-dahan sa Nasaan na yung
Ano na? Ne, ne, ne.
Nasaan na yung gift ni Maika? Ito ata dito May gift rin nata si Insik eh.
Ne, ma, nabuksan mo na yan? Ang
Nakalimutan ko
Nabuksan niya na yun nasa baba.
dami, ang dami pa, oh.
yung itsura.
Ang dami pa, oh.
Ay, may tape. Wala ka. Sana may gunting.
Hindi siya pugutin, ma. Ayaw mo siya.
Parang ano eh, parang kinasal lang din, daming regalo.
May gunting, be, oh. Ito, oh.
Ayun, thank you so much.
Parang kinasal lang din, daming regalo. Sa kaya pag kinasal, dami din yung regalo.
Ayoko, huwag na kayo magregalo.
Dito tayo.
Puno na ang bahay.
Uy, may dito.
Lo!
Wow, ano to?
Ano yan? Ang ganda naman.
Ano ba?
It's a lamp. LED lamp. Sabi sa box.
Ay.
Ano yan?
May ano yan. Parang may design-design. Hanapin mo yung loob niya.
Nandito ata yung loob niya.
Ayun. Para hindi maano.
Ay, meron nga. Ang cute naman.
Mabagab.
Kaklase mo yung
Nailaw yun sa loob eh.
Wala.
lahat na, yung ano na, kaklase mo yung lahat na andun. Mukhang yayamanin man yung mga yun.
Yung madami na puro nakaitim na lalaki. Taga Bacoor yun, yung mga kaibigan ko sa Bacoor.
In fairness ha, parang ang lilinis na nila ha.
Ang lilinis nila na.
Malilinis naman talaga yun.
Hindi parang dati yung ano, mga bata-bata pa.
Lulugyot.
Hindi, sila-sila nila
<laughs>
Pare-pareho lang kami.
insik. Pare-pareha sila.
Lugyot sila.
Mga anak araw.
Kita mo si Insect, de Kylie Jenner. Sorry.
Uy, ang grabe ang suot ni Injik.
Kaya
Ano yung butas talaga dito? Ganun talaga siyang susuot.
Ganun kami talaga. Maganda naman kasi. Ay, pusa siya, te!
Ala, alam talaga nila mahilig na pusa.
May picture kami ng pusa kanina
Tapos, ilagay yan.
Kaya nga eh,
eh.
Ah, lampshade.
pinakain ako ni JM eh.
Tatanggalin to.
Nailaw yan. O, diba?
Oh. Di ba galing?
Cutie naman.
Sana all, mapanghe. <laughs> Yung nakaputi.
Sana all mapanghe. Tapos madumi yung pantaas.
<laughs> At saan? Hala, cake to eh. Si Papa, matawa ka.
Si Papa may...
Pagbaba niya, sabi niya, bawat preno daw, mga ganun. <laughs> Sabi niya ba, ano to man?
Mema!
Nakita ko dito, ang dami cake. <laughs> Tapos ano yun?
Mema!
Kinain mo na. Sabi niya, hindi, sumasagi lang yan, bawat preno. Ang galing.
Mema! Sumasagi lang daw, pero nasa bibig.
Mukhang nasubsob sa espasol.
Sumasagi lang daw, pero meron sa ngipin.
Nasa ngipin ba? Kinain siguro yun. Sabi niya, sige, ituloy mo pa yung preno.
Gusto ko yung meron pang ano eh.
May resibo pa.
May resibo.
Tapos 800 pa yung bala, yung change nyo.
<laughs> Wow.
Panalo. Ay, salamin! Cute, cute.
Sino yan? Sino yan? Magkano yan? Halaga.
Ano guys?
Ala, ang angas.
Ay, kay Insect.
May lagayan.
Si Injek, may resibo. Sabi mo, Tek, magregalo ka lang.
Akin na yan. Ala, ang ganda. May lagayan ng makeup.
Mahilig kasi ako. Ay, oo nga, Steve. Lagay
Ay, ganda.
See?
ng makeup mo.
Pretty.
Lagayan ng makeup.
Ganda ko pa rin kahit Harvard na.
Oh, ano mo? Buhat talaga ng bangko yan. Buhatin mo talilay mo bangko na.
Ba't kaya nila pinagbabalik sa akin yung picture sa photo booth kanina?
Bakit?
Imbis na ikip na lang nila.
Ibalik sa'yo?
Ito naman!
Remembrance mo daw.
Ito naman!
Ano yan?
Ala, ayan na ate.
Kay Tita Jos.
Dami. <laughs>
Hindi mo na akong pumili niyan si Angelica. Wow! Ay, ang ganda ng kulay!
Ayan, ayan, Angelica.
Ang ganda Ang ganda!
Ayan, ang galing naman ni Tita Josephine, may regalo. Cute. Ala, ay, ang cute.
Alam mo ba't ako hindi black or white pinipili kong color sa mga binibili ko ganito?
Oh, panis.
Oh, panis ng laway. Ang ganda, ang lambot, oh.
Eh, bagay sa kulay ko. Ganda.
Ang galing naman ng Tita Josephine.
Parang ang comfy niya suotin.
May regalo.
Thank you so much, Tita.
Sana all mapanghe.
Sana all mapanghe. Tapos naka-green na sandal.
<laughs> Nakaganyan ka na.
Ay,
Ay, ang ganda oh.
Ang ganda.
ang cute! Alam na alam ni Jessica yung mga hilig mo eh, no? Alam na alam eh, no?
Thank you, tita. Suotin ko yan.
Okay.
Cute.
Bukas pag umalis. Ay, sa bukas.
Saan punta mo?
Saan ka pupunta na?
Hindi ko alam.
Ah, tamo nag-isip na po. Naku po, marami siyang pera.
Hindi!
Marami kang pera.
Hindi kasi
Manlibre ka.
Pera. Wala na, huwag kang mag-ano sa, mag-ipunin yung pera.
Ala! Umalis sila ka. Alam mo ba nasa coffee project sila kanina? Kasi nagpaalam nila overnight.
Wala ko.
Natambay sila kila Imsik.
Oh?
Doon sila muna.
Sabi niya, sasama daw siya, sabi niya, ay, huwag mo lang, uy, nandiyan yung ate ko.
Ay, patulog!
Baka hindi ka niya kayang iwan. Ay, ang
Ala! Gusto
Uy, ang comfy,
ganda.
ko bumili na
comfy.
From Nino na, kayo na ko.
patulog. Kay Gab tsaka kay Baste.
Ay, si Baste.
Aww.
Pinaiyak ko si Baste kaganina. Kasi ninakaw ko sa mama niya. Pagtingin niya sa akin, iba na pala.
Ang ganda oh.
Hindi na mama niya.
Bango.
Ang cute pantulog.
Ganda. Comfy yarn.
Oh, di ba?
Cute. Sinusumpa na kayo ni Sarmin sa isip niya.
<laughs> Sinusumpa na.
Yung mo, 11 minutes, oh. Nangangalay na yan siya.
Kaya ba kaya?
Sinusumpa na daw kayo ni Charmin sa isip niyan.
<laughs> Magalit mo na.
Siguro nung nanahimik si Charmin sa isang gilid na busy ka sa kaibigan mo, iniisip mo na rin, sinusumpa na ako ni Charmin kaya lapitan ko na. <laughs>
Parang galit na kasi yung mukha niya eh. Kaya lumapit na ako. Cute naman!
Ganda ng kulay.
Kanino galing to?
Ay, ang ganda.
Ay, sa ano to kaibigan ni Mama galing? Hindi ko alam, ito mo nakasulat.
Sino kaibigan ko?
Hindi ko maintindihan. Tita Hilda.
Ah, si Tita Hilda.
Sino?
Ganda.
Ganda ng kulay.
Si yung ano, kapatid ng ninang niya.
Ay, may ano siya. May...
Ay, ang cute.
Ano to?
Ah, akala ko meron ng 500 sa loob.
Ayun na naman siya. <laughs>
Pang ano ni...
Tago mo pera bukas, ipagbilihan si Carillo. <laughs>
Matik yan.
Yan.
Ito na lang kasi matik na. Ano ba galing to? Meron pang pinakita sa akin.
Meron pa.
Ano ito kaya?
Bagalan mo pa, si Charmin nangangalay na.
Ay! Wow!
Ano, from TikTok.
<laughs> Sorry. Matagal ba?
<laughs> Kay Charmin?
Kanino galing to? Ang ganda naman. Gusto ko to. Oh, paibon siya. Grabe na.
Grabe na. Tingnan mo kung sino kung
Wala man ako. Baka galing to kay ano? Kasi dalawa yung tinulog yung kanina. Wow!
Wow, may lotion na siya. Hindi na ako bibili.
Ano pa?
Hindi na pala siya magnakaw ng lotion ko.
Ay, teddy bear na naman. Napipil ko lang.
Okay.
Kay Charmin yung player pala to. Kaya pala nananahimik eh.
<laughs> Kay Charmin yung play pala yun.
Gusto ko yung nakakaisa lang naka-play. Ang ganda naman ng
Ingatan mo
Baka kumakain ng card ko.
niya.
yung kuko mo.
Tatanggalin ko. Ay, ang cute!
Yung baby niya kumakain ng
Yan.
Ay, ang
card.
Ay, ang cute!
cute!
Ayan yung galit. Galit. Tsaka yung ano, may ganyan ako sa bahay.
Tapos, galit pala si Charmin
Cute!
Pag kulay black, galit siya.
sa'yo. <laughs>
Tapos kapag ano, happy siya.
Wow!
Thank you, Charmin.
Grabe naman yun!
Talagang pinaghandaan ka ni Charmin, ha?
Gusto ko to.
Ang cute.
Panis sinuot.
<laughs> Picturean mo.
Eto kanina to galing.
Bagay sa kanya, Charmin, dito kukunan. <laughs>
Ay, ang cute oh.
Nangangalay na siya, oh.
Alam, may ganito ako, wala.
Uy, alam mo yung mga ganito, itabi niyo to. Sa Pasko dito kayo manghingi kay Kisi.
Thank you so much.
Sige, Kisi.
Akin na lang yan, lagayan ng
Ay, kay Laika.
Magbibigay mo.
sandals ko.
Laika galing.
Saan?
Ayun.
Lagay na.
Sandals ko, kasi yung silver ko barag na eh.
Ito naman. Gusto ko yung gawin ng...
Be, pahinga ko isa.
Sige, wait lang. Wag yan.
Lagayan ng sandals.
Remember ko.
Yun sila ka doon na, lagay ng makeup yan.
Si Laika yung ano, yung kasama, di ba apat silang babae dun sa dulo?
Sila Binya?
Pinuli mo talaga kay ate, ah.
Sila Binya ba? Papayaw. Alam mo ba't niya hinuhuli? Kasi nga alam niya na yung loob niya.
Kunwari magugulat ako. Huh? Ayun pala yun!
<laughs> Ayun pala in-order ko.
Grabe naman yun! This is my favorite color!
O yung pala, eh, ni-request kay ate.
Ganon.
Yan yung bisay, meron pa, kay Tita Dulia.
Wala, gusto ko na ito bilhin dati pa. Ganon.
Ito, alam mo ba ang regalo ni Tita Dulia?
Eh, di wow.
Siya rin ang namili, tapos siya rin ang nagbalot.
Kaya nga, sabi sa akin, ganito.
Ah, itong luto ko pakain sa aso.
Saan? Perfect.
Diba? Kaya ko to sinuot eh, para may panggala ko na to ka.
Uy! Wa, ibigay mo na nga lang yan kay ano, kay Josephine.
Last one.
Para dun sa mga bata.
May dala akong ano pagkain ko.
Ah,
Nagdala ka? Ang ngay, nipis na.
May dala ako galing sa office.
Nakadala ka?
Design yan na.
See-through yung inyo, pero nakakaganda.
Okay na, magligpit na tayo ngayon. Okay na?
Yes.
Say goodbye.
Goodbye! Thank you so much, guys.
Thank you so much, guys.
Dapat ako na lang nag-vlog, eh.
Ay, mag-start ka ulit.
Mabango to. Ako na, inamoy ko na to doon.
Tingin.
Nagamit ko na nga to eh.
<laughs>
Ginamit ko lang ulit.
Ayan mo.
Bango.
Ayan yung ganyan yun.
Very expensive, oh.
Kulay red.
Panalo.
Panalo. Galing yan kay Tita Dolia.
Panalo. Ang dami ko ng pabango ah. Ba't ang dami niyong binigay na pabango sa akin? Mabaho ba ako?
<laughs> Bigyan mo naman yung aso na <laughs> para bumango si Lolo.
Hala, ano to?
<laughs> Siya ang nagbalot niyan. Galing kay Lola.
Hala, ano to? Hindi ko to alam talaga.
Hindi nga. Kay ate.
Ang hirap naman ito. Nawawala yung kuko ko.
Bisa mo, inaantok na silang dalawa, oh.
Ito na guys, so pupunitin ko na yan.
Wala, sinira niyo. Bad.
Hello!
Kasi mahirap eh. Minamadali niyo ako. <gasps> Sorry. <laughs> Eh, ako namili nito guys.
Huh? Siya ang nagbalot. <laughs>
Diba? Ganito yung sinusuot ko sa school. Oh.
Oh.
Panis.
Siya ang namili niyan, guys.
Ito ako sa school, diba? Panalo.
Ay, ayun, mahilig talaga sila ng ganyan, oh. Mayroon din si Charmin.
Ano nga? Pare-pareho kami na
Oh, mayroon na si Casey Charmin, pareho na kayo. Oh, ala guys, ibaba ang damit guys, naka-video guys.
Hindi ko alam. Hindi ko alam na may ganyan. Sorry.
Ayan na.
Ayan na, masyashock na siya.
Anong naman ito? Ang ganda-ganda naman.
Sasampalin kita.
<laughs>
<laughs> Dinala ko yan.
Asan na yun?
Galing Makati. Ayusin mo.
Binitbit mo ba?
Oh my God! Nahati ko yung ano ng electric fan kable. Wow, grabe yun.
Wow! Ayusin mo lang.
Hala!
Huwag mong sirain, te. Kapag ayaw mo, akin na lang.
Wow!
Dedesign ko sa iba.
Oh my God!
Ano yan?
Ang ganda. Ang ganda talaga nito.
What's that?
Di ba di niya
What's
Ano yan?
alam yung regalo niya?
that?
Kasi ako yung namili.
Sapakin kita eh. Ano?
Ah, hindi mo alam.
Skirt to! Ang ganda!
Skirt, skirt.
Uy, putsa, kalabit, ang liit.
Sakto lang na ano yan.
Sakto lang yan sa kanya. Stretchable yan, oh.
Ano ba yan? Magubad na lang kaya ako dito.
Patingin.
Ang ganda!
Ang liit, parang pang baby lang yan.
May pangsuot na ako kapag hindi ako susunod sa ano.
Walang hiya to, nanghihingi ng regalo, siya palang nagre-request. O, di, hindi yan.
Puro maganda, puro maganda, walang pangit.
Oh, walang pangit.
Wala.
Ikaw lang daw pangitan.
Ang ganda ng gift talaga nung ano si Grizz.
Sino yun?
Si ate kasi yung mga ganyan niya, pinagkukuha niya rin eh. Inarbor ko na nga sa isip ko eh.
Yan, maganda pa nga yung gawa mo na, Kyo.
Ayun na, nasira-sira.
Nag-effort ka talaga, putragis.
Ako nagsulat niya, no? Tinan niya, sinira niyo na naman.
O, itatago yan ni Casey.
From Ate Kyla and Kuya Sai. What's this?
Oh, di ba? Kabayong buntis. Alam mo na yan eh.
Eh, grabe yun!
O, ti Kayla, oh.
Hala, pangarap ko magkaroon ng ganito.
<laughs>
Ay, totoo, ganda oh.
Umayos ka, inaantok na ako.
Ang haba niya, pero sakto lang.
Ang haba,
Ang haba.
Ang lalaki naman ano.
girl.
Hindi, ayoko nang maikli. Pangit siya pag naka-rubber shoes.
Eh, paano yun sasahid sa lupa?
Itatahi ulit yan ni Mama.
Ah, uwi na ako eh.
Ang ganda.
Ganda talaga.
Oh, sige.
Alam ko na susuotin ko sa Monday.
Saan ka
Baka naman sa
Ito.
pupunta?
Shein tolkaw mo.
Tapos yung crop top na binigay ni ate. Tapos ito. Panalo! O, di ba ready na isusuotin ko sa Monday?
Nakalikom na ng susuotin.
<laughs>
Makakapaggala na ako ng matino.
Ay, grabe siya. Wala ka na nga mapaglagyan sa damit mo.
Tapos na guys, nahiya na ako. Off cam please.
Off cam please ka dyan. Tapusin mo na yan. Nantok na si ate. Ito na lang.
Wow.
Ang dami mong liligpitin.
Ligpitin mo yan, ah.
Oh my God. Ay, meron pa pala isa. Ano kaya to?
Lolo. Alam mo na yan.
Gusto ko ito malaman kung ano to eh. Kanina pa ako naku-curious.
Ano yan, te?
Sabi ni Ate JM, yung gift ko sa'yo, ipapadala ko na lang sa bahay niyo ah. Wala.
Sabi ni JM, huwag na siya mag, ano eh, gift. Alam mo ba, nakakaawa si JM, hindi yun sanay mag-commute. Talagang ginawaan niya, no?
Hindi siya Wala, malaki siya pero okay lang. Ay, sakto. Tatahi naman to ni Mama, kaya okay lang.
Ay, kasya sa akin yan. <laughs>
Hindi tatahiin.
Ay, no na no.
Hindi ko na yan tatahiin. Hala, ang ganda naman.
Ay, ang cute! Hala, ang cute talaga.
Yan. Tangina yung labas yung pusod mo dyan, oh.
Kulang na kulang sa tela yan, ah.
Si Papa kapag nagsusuot ako ng gato, ano ka ba? Ba't ganyan yung suot mo?
Ayan, say goodbye la.
Lalabas ka ba? Lalabas ka na kaganyan. <laughs>